Ciao Raga, magandang umaga. Papakita ko sa iyo yung isa pang way para mas accurate pagpunta sa aming opisina. So kung ikaw yung magme-metro, bababa ka dito sa Sesto Marelli. Yan. Ito ay uh, linya pula, dito ka bababa sa Sesto Marelli. Okay? So pagbaba mo sa Sesto Marelli, papakita ko sa iyo yung uh, papakita ko sa iyo yung magandang way, yung uh, mas mabilis na way para uh, hindi ka maliligaw, makakarating ka doon sa aming opisina. So ayan na, samahan mo ako Raga, panoorin mo. Ngayon, paglabas mo doon sa may timbruhan, so doon ka lalabas, ang labas mo agad ay uh, dito sa kaliwa. Okay? Dito ang punta mo. At uh, dito ka aakyat. Yan. So yung, ito yung aakyatan mo. Tapos, papakita ko sa iyo, paglabas mo dito sa uh, metro, ito ay Viale Monza na. Okay, kita mo yon sa Sesto Marelli. Yan. <clears throat> So ngayon, yun, dumaan yung bus na yon. Makita mo eighty-one. eighty-one yung nadaan dito, gaya nung nasabi ko doon sa isang video. Nadaan dito ay fifty-one, eighty-one, at saka eighty-seven. So yan, makikita mo, dito ka sa Marelli. Yan, para alam mo kung saan ka pupunta. Kasi pag akyat mo doon sa labasan, meron ditong isang fermata kung saan ay yun, yung eighty-one nga na yun, ay uh, tumigil. So papakita ko sa iyo ha. Kasi pwede na maglakad ka na pamula doon sa metro hanggang sa opisina, mga around one hundred fifty hanggang fifty, one hundred fifty hanggang two hundred meters. Pero pwede na sumakay ka dito sa fermata na to, makikita mo yan, fifty-one, eighty-one, tsaka eighty-seven. Pwede ka sumakay dito, isang fermata. Para na sa ganun, pagbaba mo, mas mabilis na. Ang gaya nito, nakalagay dito sa fifty-one ay uh, two minutes. So yan. Hintayin natin yung uh, fifty-one. Sakay tayo doon para makita mo din yung uh, fermata na bababaan. Isang fermata lang naman. Yan. Pero kung gusto naman, pwede rin naman na maglalakad papunta doon sa direksyon na yon na doon yung aming opisina, yung Viale Monza three four seven. So hintay-hintay lang natin yung Pullman na fifty-one, tapos sasakay tayo para mapakita ko sa iyo Raga yung fermata na bababaan at doon malapit na yung opisina. Ayun na yung fifty-one, sasakay tayo dyan. Yan. Natigil dito sa fermata na to. Yan. Titigil dyan. Sasakay tayo dito sa fifty-one.
Bale, pag sumakay ng bus, malalampasan yung opisina. Opisina eh. Okay, dito bababa. Okay. Pagbaba dito, isang fermata lang yan. Okay. Makikita mo na yung opisina na yan, mataas. Okay. Pagka, para hindi mas lalong maligaw, ulitin lang natin. Ang nasa harap ay yung komisaryato dito sa Villa San Giovanni. Meron ditong Eni gas station. Ang nasa harap ay Brico. Tapos sa kabila ay merong supermercato na M D. Yan, kaya hindi na maliligaw. Nandun yung fermata na binaba natin. Yan yung fifty-one na sinakyan natin. Yan. Okay. So ngayon, lalakad tayo dito. Ito na yung building. Ulitin ko lang, Raga ha. Sa building na yan, nasa seventh floor kami. Settimo Piano. Yan. Nandun ang aming opisina. So pagdating dito sa may uh, harapan, papakita ko sa iyo yung kanselo. Kasi pagdating dito sa may three four seven ay naglagay na kami ng paskil para mas malaman mo kung ano pa ang dapat na gagawin. Pag nandito na sa may kanselo, ayan, naglagay na kami dito ng indikasyone. Okay? May instruction na dyan. Oh. Diba? Titingnan mo na lang siya, pati oraryo, kung saan magme-message, saan sosona, na nakalagay diyan. No? Kaya pagdating dito, yan, makikita mo na. Susonahan mo daw yung portineria, tsaka kung saan ka magme-message, diba? Okay? Kami ay nasa seventh floor. seventh floor yung aming opisina. And then, ang susonahan dito ay yung portineria. Okay?
Chiamata inoltrata.
Oh. Then, automatic na yun magbubukas.
Attendere. Apertura.
So, dire-diretso ka lang. Okay? Pagka ikaw ay uh, <clears throat> pag-araw ng Lunes hanggang Biyernes, uh, doon pupunta. Yung sa pupuntahan niya, kakaliwa yan. Papasok yan doon dahil nandun yung reception. At sa tabi ng reception ay nandun yung ascensore. Aakyat ka, seventh floor. Pero dapat naman naman namin na dadating ka para mabuksan ka namin doon sa seventh floor. Ngayon, pag araw ng Sabado, sa halip na ikaw ay pupunta dito, dapat ay dito ka papasok. Okay? Kasi sarado ang reception sa araw ng Sabado. So dito ka dadaan, may susundo diyan. Kaya kailangan, importante na malaman namin na dadating para na sa ganun ay masusundo namin. Okay? So ayun, papakita ko lang ulit sa iyo, Raga. Pagpasok dito, ayan, yung reception.
Okay. Ayan, pasok ka lang, dire-diretso kahit walang sasabihin. Nandito yung uh, tapos aakyat ka na sa seventh floor. Okay. Okay, pasok ka dyan. Schiaccia mo lang yung seven. <clears throat> Yan. Doon tayo pupunta sa Settimo Piano. Okay, seventh floor. <clears throat> Importante, kapag ka nandito ka na sa seventh floor, yan, hindi ka kasi makakapasok dito. Okay, yan yung pinto eh. Yan, ito yung seventh floor. Ngayon, hindi makakapasok dito kasi nakalock yan. Kailangan ng badge. Kaya importante na kapag ka ikaw ay pupunta, malaman namin na nandito ka na sa uh, seventh floor o kaya paakyat ka na, para sa ganun ay mabubuksan ka namin at ikaw ay makakapasok doon sa opisina. Ngayon, meron akong badge, kaya ako ay makakapasok dito sa seventh floor. Ngayon, bukas na. Bukas na siya. Pasok ka dyan. Pasok dito. Yan, yung opisina. Ito lang. Tapos kakanan ulit. Tandaan mo yung white na bar na yan. And then, dito sa seven hundred two. Okay, seven hundred two. Tcharan!